Bakit mali yung biro ng isang attorney na kumakandidato doon sa mga solo parent? So itong comment na to ay hindi lang para doon sa kandidato na yun, ito ay nag apply din sa iba pang mga kandidato. Una sa lahat, kapag tumatakbo kang kandidato at magiging leader ka ng isang lugar, mahalaga na pinaparamdam mo doon sa mga tao na yun yung dignidad nila. Kapag sinabi natin dignidad, ito yung halaga mo bilang tao. Regardless kung anong estado ka ng buhay, mayaman, mahirap, middle class, et cetera, lahat tayo ay mayroong dignidad. Ngayon, pag tayo ay nababastos, nararamdaman natin na hindi tayo pinapahalagahan. At dalawa yung naging issue doon. Pinapakita doon na merong pambabastos sa pagiging solo parent, may pambabastos din sa pagiging babae. Imagine bilang solo parent, napakadami mong ginawang sakripisyo tapos i-reduce ka lang or paliliitin ka lang sa pakikipagsiping. So yun yung malinaw na pambabastos. E paano yun? Joke lang naman yun. Dapat siyang seryosohin, especially kung kandidato ito na dapat nilalahad niya yung plataforma. Yung ganong klaseng sinasabi na joke lang naman to, yan yung ugali ng mga taong walang accountability. At sila yung mayroong tendency na mang power trip. Ngayon, bibigyan mo ba ng pagkakataon na ma-magnify yung power tripping nila? So, magandang tanong dito, sa papaanong paraan pa tayo na disrespect na ibang mga kandidato?